Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Martes, uh, onse ng Mayo, taong twenty twenty-one. Para sa Bagong Araw, ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, higit anim na libo walong daan na dagdag sa mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. Mga naligo sa isang resort sa Caloocan City pinagpa-quarantine ng D O H at evacuees sa Maguindanao na lumikas na dahil sa karahasan ng B I F F nagsiuwian na sa kani-kanilang mga tahanan. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Lagpas sa anim na libo ang panibagong napaulat na mga kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health kahapon, pumalo na sa one million one hundred eight thousand eight hundred twenty-six ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, fifty-nine thousand eight hundred ninety-seven o five point four percent ang mga aktibong kaso. six thousand eight hundred forty-six ang bagong napaulat na kaso ng COVID sa Pilipinas. ninety-three point seven percent sa ating active cases ang mild, two point two percent ang asymptomatic, one point zero percent ang moderate, one point seven percent ang severe, habang one point three percent ang nasa critical na kondisyon. Nasa siyam na po naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito, umakyat na sa eighteen thousand five hundred sixty-two o one point six seven percent ang ating death toll. eight thousand one hundred ninety-three naman ang mga gumaling, kaya ang ating total recoveries ay one million thirty thousand three hundred sixty-seven o ninety-two point nine percent.
COVID nineteen Watch!
Sa kabila ng gumagandang datos ng COVID cases sa bansa, iminungkahi ng OCTA Research Team sa pamahalaan na palawigin pa ang Modified Enhanced Community Quarantine sa N C R Plus bubble. Sinabi ni Professor Ranjit Rye na naging malaking tulong ang pagsailalim sa E C Q at M E C Q ng N C R Plus areas at sa katunayan ay unti-unti na ngang bumababa ang kaso. Ngunit sa ngayon, nananatili pa rin anyang mataas ang daily average attack rate at ang positivity rate habang mataas pa rin ang occupancy rate ng I C U hospitals. Ayon kay Professor Rai, nangangailangan pa ang N C R Plus ng more time to heal upang masustain ang downward trend.
Kasunod nito, mas makabubuti anila kung palalawigin pa ang M E C Q sa N C R Plus bubble ng isa hanggang dalawang linggo para mapaghusay pa ang ginagawang intervention ng pamahalaan tulad ng pagsasanay ng mga karagdagang contact tracers, expansion ng hospital capacity at pag-improve sa testing capacity. Sinabi pa nito na kailangang magkaroon ng calibrated slow exit strategy ang pamahalaan upang hindi ma-revert ang sitwasyon na imbes na G C Q ay mauwi muli sa E C Q.
COVID nineteen Watch.
Inaasahang bababa naman sa pagitan ng one thousand seven hundred hanggang one thousand eight hundred ang average COVID cases sa N C R sa katapusan ng linggo. Ayon kay OCTA Research Fellow Professor Guido David, ang average daily average numbers of cases sa N C R nitong nakaraang linggo ay nasa two thousand thirty-four o sixty-three percent na mababa kumpara sa March peak. Ngunit iginiit ni David na dapat mapanatili ang downward trend para hindi na maulit ang surge ng kaso. Anya, maaari pa rin bumaligtad ang trend at muling tumaas ang mga kaso kapag magpabaya ang mga tao. Ang reproduction number sa Metro Manila ay bumaba sa zero point six six habang ang positivity rate sa rehiyon ay bumaba sa fourteen percent mula sa average na twenty-three thousand one hundred tests kada araw.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, pinayuhan ng D O H na sumailalim sa fourteen-day quarantine ang lahat ng mga pumunta at naligo sa gubat sa Ciudad Resort sa Caloocan City. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, pinapayuhan na rin nila ang kanilang regional office na mahigpit na i-monitor ang lahat ng nagpunta sa nasabing resort. Anya, dapat ang mga establishmento ay alam na hindi sila pwedeng mag-accommodate ng mga tao na pupunta. Umapila naman si Interior and Local Government Undersecretary Martin Diño sa mga nagtungo doon na magkusa na rin magpa-COVID test. Pinag-aaralan naman ng P N P ang ihahaing kaso laban sa chairman ng Barangay Bagumbong sa Caloocan at sa may-ari ng nasabing resort. Ayon kay uh, P N P Chief General Guillermo Eleazar, nagpabaya ang mga ito sa pagpasok ng mga tao sa resort nitong linggo. Maliban dito, pinag-aaralan na din anya kung magsasampa ng kaso sa mga nagpunta noong linggo sa resort para mag-swimming. Giit ni Eleazar, dapat magsilbing babala ito sa lahat, lalo na sa may-ari ng mga establishmento, gayon din sa mga opisyal ng barangay.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Bumalik na sa kani-kanilang tahanan ang daan-daang residente na lumikas sa Barangay Poblacion, Datu Paglas, Maguindanao nitong Sabado. Sila ay unang lumikas kasunod ng karahasan ng grupo ni Ustad Suleiman Tudon ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters or B I F F Karialan Faction. Ito ang kinumpirma ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Datu Paglas. Nagbigay na umano ng go signal ang mga sundalo na cleared na ang mga lugar at ligtas nang umuwi sa kanilang tahanan ang mga residente matapos na naging normal na rin ang sitwasyon. Kinumpirma rin ng M D R R M O na umuwi lamang si Ustad Tudon sa kanilang lugar sa Sitio Mopak at walang planong maghasik ng karahasan, ngunit nakita ng mga sundalo kaya't nangyari ang engkwentro.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nagpatupad ng dagdag presyo sa ilang produktong petrolyo, ito ay dahil sa paggalaw ng presyo sa international market. Sa anunsyo ng Clean Fuel, Petrogas, Sea Oil at Shell, karagdagang seventy-five centavos sa kada litro ang ipinataw sa gasolina habang seventy centavos naman sa presyo ng diesel. May patong na seventy centavos sa bawat litro ng kerosene ang Sea Oil at Shell. Epektibo ang oil price adjustment ng Petrogas, Shell at Sea Oil kaninang alas sais ng umaga. Dakong four oh one naman mamayang hapon magsisimulang mabago ang presyo ng mga produktong petrolyo ng Clean Fuel. Asahang mag-aanunsyo na rin ang iba pang oil companies ng kanilang oil price adjustment.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Naitala ang kabawasan na three point three percent sa produksyon ng karneng baboy at manok sa bansa sa unang quarter ng twenty twenty-one. Ito ay ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority batay sa ginawang pagsasaliksik para sa Value Production for Philippine Agriculture and Fisheries mula January hanggang March twenty twenty-one. Ayon sa P S A, nasa negative twenty-three point two percent ang nabawas sa produksyon ng karneng baboy, habang nasa negative seven point four percent naman ang nabawas sa supply ng manok. Ang paglaganap ng African Swine Fever ang isa sa dahilan kung bakit umano nabawasan ang supply ng karneng baboy at manok. Bahagya namang tumaas ang produksyon o supply ng isda kung saan nakapagtala ng zero point six percent. Bumawi naman ang Pilipinas sa supply ng gulay dahil dumami ang mga ani ng mga magsasaka at naitala ng P S A na three point three percent ang kabuang crops production mula Enero hanggang Marso twenty twenty-one.
Bagong araw, ulat, panahon.
Apektado ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Visayas, Mindanao, gayon din ang Mimaropa ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dahil sa I T C Z. Samantala, ang Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may pulupulong mga pag-ulan dahil naman sa easterlies at localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula twenty-six hanggang thirty-three point eight degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang alas singko trenta at lulubog dakong alas sais otso ng gabi. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, pagsakay sa jet ski patungong Spratly, isang malaking biro lamang noong halalan ayon kay Pangulong Duterte. PHIVOLCS nakapagtala ng animnapu't dalawang volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon. At sa sports, Thirdy Ravena handang sumali sa Gilas Pilipinas sa darating na FIBA Asia Cup.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID nineteen ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Dako tayo sa ibang mga balita, nanawagan si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio sa sambayanang Pilipino na hilingin kay Pangulong Duterte ang pagbawi sa mga dangerous statements nito hinggil sa issue ng West Philippine Sea. Sinabi ni Carpio na maaaring malagay sa peligro ang interes ng bansa dahil sa naging pahayag ng Pangulo na ang arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas ay papel lamang na maaaring itapon sa basurahan. Mariing pinabulaanan naman ni Carpio ang makailang ulit na sinasabi anya ng Pangulo na ang China ang may hawak sa West Philippine Sea na bahagi lamang ng South China Sea. Ayon sa dating mahistrado, walang pinangahawakan na legal ang China para saklawin ang West Philippine Sea. Naniniwala din si Carpio na maikokonsidera bilang betrayal of public trust ang mga pahayag ng Pangulo na maituturing naman bilang impeachable offense. Subalit dahil na rin anya sa suporta na mayroong hawak ang Pangulo mula sa Kongreso, malabo rin anyang matuloy ang impeachment laban dito.
Bagong araw, pangunahing balita.
Kaugnay nito, nanindigan si Pangulong Duterte na hindi siya takot kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio matapos siyang umatras sa kanyang hamong debate tungkol sa mga issue sa West Philippine Sea. Sa kanyang Talk to the People kagabi, nakalimutan ni Pangulong Duterte anya na hindi presidente si Carpio. Aminado ang Pangulo na may mga nasasabi siyang nakakaapekto sa katayuan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng Pangulo na wala sanang magiging problema ang Pilipinas kung hindi lamang pinaalis ang mga barko ng Pilipinas sa Panatag Shoal Standoff noong twenty twelve. Sinabi naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior na nawala sa pag-aangkin ng Pilipinas ang Panatag Shoal nang umalis ang mga Philippine ships doon noong twenty twelve. Bago man magkaroon ng debate tungkol sa arbitral award, iginiit ni Locsin na dapat munang resolbahin kung sino ang nag-utos na paalisin ang mga barko ng Pilipinas doon. Una nang sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na posible pa rin na mangyari ang debate ni na Pangulong Duterte at Justice Carpio, ngunit ito ay mangyayari sa June twenty twenty-two.
Bagong araw, pangunahing balita.
Tinawag naman ni Pangulong Duterte na isang biro lamang ang naging pangako nito sa halalan na sasakay siya sa jet ski at hahamunin ang mga Chino na sumasakop sa karagatan ng Pilipinas. Sa kanyang national address kagabi, sinabi ng Pangulo na isang biro lamang ito dahil panahon ng kampanya. Bilang dagdag pa niya sa kanyang pagbibiro ay sinabi nito na nakabili siya ng second-hand na jet ski subalit hindi pa dumating ang mga spare parts nito at walang gasolinahan sa gitna ng dagat kapag ito ay naubusan ng gasolina. Dagdag pa ng Pangulo na hindi ito marunong lumangoy at pag nagkataon ay malamang siya ay patay na. Magunitang isa ang pagsakay ng jet ski at pagtungo sa Spratly Island sa West Philippine Sea para magtayo ng bandila ng Pilipinas ang naging pangako ni Pangulong Duterte noong ito ay nangangampanya noong twenty sixteen presidential elections.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pa nating balita, nasa Pilipinas na ang unang batch ng bakuna na Pfizer BioNTech na donasyon ng World Health Organization COVAX Facility. Ang mga bakuna ay lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal two sakay ng D H L cargo plane bago mag alas otso kagabi. Naging mabilis naman ang paghahatid sa mga bakuna patungo sa espesyal na storage facility sa Marikina.
Sinasabing mga piling lugar mula sa Pilipinas ang makatatanggap ng Pfizer vaccines. Ayon sa D O H, kabilang na sa unang mabibigyan ng Pfizer vaccines ay ang N C R at ang mga lalawigan ng Cebu at Davao. Paliwanag ng D O H, ang desisyon ay para sa limitadong distribusyon ng Pfizer vaccines ay dahil sensitibo ang cold storage requirement nito. Nangangailangan ng hanggang negative seventy degrees Celsius ang, uh, temperatura sa pag-iimbak ng nasabing bakuna.
COVID nineteen Watch!
Nasawi ang isang kawani ng Philippine Embassy sa India dahil sa COVID nineteen. Ito ang malungkot na kinumpirma ng Department of Foreign Affairs matapos na makapagtala ng higit apat na libong bagong nasawi sa India dahil pa rin sa virus. Bukod dito ay wala nang ibinigay na detalye ang ahensya hinggil sa pagpanaw ng isa sa mga kawani ng Philippine Embassy doon. Nauna rito, iniulat ng pamunuan ng Philippine Embassy sa India na may dalawang Pinoy na ang nasawi doon dahil sa COVID nineteen.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Nakapagtala ng kabuuang animnapu't dalawang volcanic earthquakes ang PHIVOLCS sa Bulusan Volcano sa Sorsogon. Ayon sa PHIVOLCS, ang naturang seismic activity ay short-term ground deformation at bunsod ng hypothermal processes. Bukod pa rito, naglabas din ng mahinang white steam-laden plumes ang bulkan. Sa kabila nito, nananatiling nasa alert level zero o nasa normal na estado ang bulkan, ngunit babala ng PHIVOLCS, maaari itong magbago kung magpapatuloy ang volcanic activities nito. Samantala, bilang pag-iingat, inabisuhan na ng PHIVOLCS ang mga lokal na pamahalaan na huwag hahayaang makalagpas sa four kilometer radius permanent danger zone ang kani-kanilang mga residente.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Inamin ni Thirdy Ravena na hindi pa siya nakatatanggap ng imbitasyon mula sa Gilas Pilipinas para sa darating na FIBA Asia Cup at Olympic Qualifying Tournament. Ayon kay Gilas Pilipinas Director Tab Baldwin, nagkaroon ng problema sa schedule ni Ravena sa Sun and Neo Phoenix dahilan kaya't nahirapan itong makapag-ensayo para sa national team. Ngunit ayon kay Ravena, handa naman siya sakaling matawag dito. Ang third at final qualifying window ng FIBA Asia Cup ay gaganapin sa Hunyo sa Clark, Pampanga kasunod ng Olympic qualifiers sa Belgrade, Serbia. Sa darating na katapusan ng Mayo naman, nakatakdang umuwi ng bansa si Ravena matapos ang professional basketball stint sa Japan B-League.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Samantala, binitbit ng big man ng Los Angeles Lakers na si Anthony Davis ang koponan upang itala ang big win laban sa top team na Phoenix Suns one twenty-three to one ten. Nagposte ng season high na forty-two points at twelve rebounds si Davis upang manatili ang kanilang pag-asa na umabot sa N B A playoffs. Gayunman, kailangang manalong muli ng defending champion sa mga natitirang games upang maiwasang tuluyang malaglag sa play-in round. Sa ngayon, namimiligro ang Lakers at nasa pangpitong pwesto sa Western Conference. Nagpadagdag pa sa hindi magandang lagay ng grupo ang hindi pa rin paglalaro ng kanilang superstar na si LeBron James at si Kyle Kuzma bunsod ng injuries. Sa pagbabalik ng bagong araw, ivermectin pwede nang gamitin bilang off-label drug laban sa COVID nineteen ayon sa D O H. Unang COVID nineteen death case sa Laos na itala at community pantry sa siyam na barangay sa Albay pansamantalang ipinatigil.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo, idineklara ng Malacanang ang Mayo atresa or atrese bilang isang regular holiday. Ito ay kasunod ng paggunita ng Eid al-Fitr o Feast of Ramadan. Sa Proclamation Number one one four two na pinirmahan ni Executive Secretary Salvador Medialdea, ang deklarasyon ay batay sa naging rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos. Kasabay nito, hinikayat ng Malacanang ang publiko o ang mga makikiisa sa nasabing Muslim uh, Feast of Ramadan na sundin pa rin ang uh, mga pinatutupad na quarantine at physical distancing laban sa COVID nineteen.
Bagong araw, pangunahing balita.
Posible namang palawigin ng dalawa hanggang tatlong oras ang voting hours sa nalalapit na halalan. Ito ayon kay Commission on Elections or COMELEC Commissioner Antonio Kho Junior kung saan nakatitiyak anya sila na palalawigin ng ilang oras ang botohan dahil na rin sa COVID nineteen pandemic. Sinabi ni Ko na ang desisyon na pahabain ang voting hours ay upang matiyak din ang kaligtasan ng mga botante dahil sa nananatiling banta ng virus. Anya, hindi kakayanin na walong oras lamang ang oras ng botohan dahil kakailanganin na bawasan ang bilang ng mga botante kada presinto upang matiyak na nasusunod ang mga health protocol. Gayunman, sinabi ni Ko na malabo namang palawigin pa ng higit sa isang araw ang voting hours para sa nalalapit na eleksyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kailangang makapagbakuna ang pamahalaan ng nasa anim na milyong mga residente sa Metro Manila bago makita ang pagbaba ng kaso ng COVID nineteen sa katapusan ng taon. Ayon kay OCTA Research Fellow Nicanor Austriaco, dapat mabakunahan ang kalahati ng populasyon ng National Capital Region para makita ang epekto nito sa bilang ng mga kaso sa ikatlo o ikaapat na quarter ng taon. Ang OCTA ay maglalabas ng modeling data ngayong linggo kung saan nakapaloob dito ang mga proposal na nakatuon sa vaccination strategy ng pamahalaan sa N C R. Sa datos ng Health Department, higit dalawang milyon na COVID nineteen vaccines na ang naiturok sa buong bansa, kung saan higit three hundred twenty thousand ang nakumpleto na ang first at second dose.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pa nating balita, maaari nang gamitin bilang off-label drug laban sa COVID nineteen ang anti-parasitic drug na ivermectin. Ito ay matapos na mabigyan ng Certificate of Product Registration or C P R mula sa Food and Drug Administration ang Lloyd Laboratories para sa pag-manufacture at pagbenta ng ivermectin. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, maaaring ireseta ng doktor ang ivermectin bilang off-label drug. Ngunit sinabi ni Vergeire na may pananagutan ang doktor sakaling i-prescribe nila ang gamot sa mga pasyente. Dapat din anyang bantayan ng manufacturers ang gumagamit ng kanilang produkto.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Ipinahinto muna ng lokal na pamahalaan ng Legazpi City sa Albay ang mga community pantry sa siyam na barangay nito na isinailalim sa red zone matapos makapagtala ng hindi bababa sa limang kaso ng COVID nineteen. Ayon kay Mayor Noel Rosal, sumunod lamang sila sa mungkahi ng City Interagency Task Force at mapapabilis anya ang muling pagbubukas ng mga community pantry kung susunod ang mga mamamayan nito sa health at safety protocols. Samantala, naunawaan naman ng mga bumuo ng community pantries ang direktiba ng lokal na pamahalaan ng Legazpi.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nakapagtala ang Laos ng kauna-unahang kaso ng pagkamatay sa kanilang lugar dahil sa COVID nineteen. Ito ay isang singkwenta y tres anyos na Vietnamese na babae. Batay sa tala, nagkaroon ng komplikasyon ang biktima kasabay ng kanyang sakit na diabetes na sanhi ng kanyang pagkamatay. Samantala, mayroon lamang isang libo tatlong daan at dalawa na mga kaso ang Laos ng COVID nineteen simula nang mag-umpisa ang pandemic.
Bagong araw, balita pandaigdig.
Sa iba pang dako, aabot sa siyam katao na kinabibilangan ng mga bata at kababaihan ang nasawi matapos ang paglulunsad ng airstrikes ng Israel laban sa mga militante sa Gaza Strip. Ayon sa Hamas-run Palestinian Health Ministry sa Gaza, na bukod pa sa mga nasawi ay marami rin ang mga nasugatan. Marami naman ang lumikas sa Jerusalem matapos ang pagtunog ng sirena dahil sa paglunsad ng rocket. Tiniyak naman ng Hamas ruler sa Gaza na sila ay gaganti dahil maraming mga Palestinian ang nasugatan. Ipinagmalaki rin ng Israel na napatay nila ang tatlong Hamas militants sa isinagawa nilang rocket launch.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang walumpu't anim, talatang labinlima. Ngunit ikaw, Panginoon, tunay na mabait, wagas ang pag-ibig, di madaling magalit, lubhang mahabagit, banayad magalit.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang kabuuan ng mga balita ngayong Martes ng umaga, a onse ng Mayo, taong twenty twenty-one, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng